Bakit halos imposibleng sakupin ang Switzerland? Alam mo bang may isang bansa sa Europa na halos imposibleng sakupin sa kahit anong digmaan? Ito ang Switzerland, isang bansang nanatiling ligtas sa halos lahat ng digmaan sa kasaysayan. Pero bakit nga ba napakahirap sakupin ng bansang ito? Una, likas na depensa ng Switzerland ang mga bundok ng Alps. Kung may dayuhang hukbo na susubukang sumalakay, kailangan muna nilang daanan ang matataas, matatarik at mapanganib na kabundukan na mahirap daanan, lalo na kapag taglamig. Pangalawa, noong ikadalawampung siglo, nagtayo ang Switzerland ng isang napakalawak na sistema ng depensa. May mga bunker, tunnel at mga tagong armas sa loob ng kabundukan. Para itong buong bansang ginawang fortress o muog. Hindi lang yan, may mga minang itinanim sa mga hangganan ng bansa. Kapag may pagsalakay, maaaring pasabugin ang mga ito para hadlangan ang kalaban. Pangatlo, may polisiya ang Switzerland na tinatawag na neutrality. Ibig sabihin, hindi sila sumasali sa anumang alyansa gaya ng NATO o European Union. Hindi sila kumakampi kahit kanino, kahit noong unang at ikalawang digmaang pandaigdig. Habang nagkakagulo ang buong Europa, nanatiling tahimik at ligtas ang Switzerland. At panghuli, isa sa mga pinakaimportanteng dahilan, ang Switzerland ang tagapag-ingat ng kayamanan ng maraming bansa sa buong mundo. Maraming bangko rito ang naglalaman ng yaman ng mga gobyerno, kumpanya at mayayamang tao. Kung sakupin man ito, posibleng mawala ang tiwala ng buong mundo at magdulot ito ng malaking problema sa ekonomiya ng maraming bansa. Kaya sa lahat ng anyan, natural na depensa, matinding paghahanda, at political na neutrality, masasabi nating ang Switzerland ay hindi lang bansa ng tsokolate at relo, ito ay isang bansang mahirap pasukin, mahirap sakupin. Kung gusto mo pa ng mga videos na puno ng kaalaman, what ifs at kakaibang kwento, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa aming channel.